Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer mula naman kay Teacher Aika. Attorney, paano po kung nag-post ng malicious post na sumira sa credibility at ng aking profession? Pati po sa pagiging degree holder ko, ipinost po sa social media with my full name, attorney. Naka-anxiety na po ako at hindi na makapag-work ng mabuti. Isa po akong public teacher at malaking kakahiyan na ginawa po sa akin. Ginawa din po na katawa-tawa ang aking pagiging public teacher. Naka-public po yung post at until now marami pong nagre-react na against sa akin. Ano po ang dapat kong gawin, attorney? Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Ano ang aksyon na maaari mong gawin kapag may nanira sa iyo sa social media? Mga kaibigan, maaari kang magsampa ng reklamong cyber libel laban sa gumawa nito. Pero dapat na may mga elemento ng cyber libel para hindi ibasura ang iyong complaint. Narito yung mga elemento ng cyber libel. Una, dapat mayroong imputation ng isang krimen, imputation ng isang bisyo, imputation ng depekto, totoo man o haka-haka, o kaya anumang gawa, pagkukulang, kundisyon, katayuan o pangyayari. Pangalawa, ang imputation ay dapat ginawa sa publiko gamit ang computer system o anumang iba pang katulad na paraan at dapat may nakabasa o nakakita sa libelous post na at least isang tao, hindi bababa ng isang tao. Hindi kasama dito yung offended party at yung nag-post. Ang imputation ay dapat na malisyoso. Ibig sabihin na ang nag-post ay o yung may akda ng libelous post ay gumawa ng ganoong post na alam nito na hindi totoo o kaya walang ingat sa katotohanan o kamalian nito. At siyempre, ang imputation ay direkta sa isang natural na tao o kaya ay juridical person o kaya ito ay isang patay na na tao. At tinukoy ang post, ang taong sinisiraan.
O kaya yung taong sinisiraan ay makikilala ng third person kung walang pangalan na sinabi sa post. Kaya sa ating viewer, kung lahat ng mga elemento ay napaloob, maaari kang magsampa ng cybercrime. Meron kang dalawang option para isampa ang iyong complaint. Pwede mong isampa ang iyong complaint sa Cybercrime Unit ng NBI o kaya PNP. Meron ka ring option na isampa ang iyong complaint sa Prosecutor's Office. Kung i-file mo ang iyong reklamo sa PNP o kaya NBI, imbestigahan nila ang kaso, then isumite nila ang resulta ng kanilang investigation at recommendation sa opisina ng prosecutor. Kapag i-file mo naman ang iyong complaint directly sa opisina ng prosecutor, dapat na idetalye sa complaint affidavit ang insidente ng cybercrime at ang mga ebidensyang hawak mo at yung pagkilanlan sa iyong idinidemanda o iyong inirereklamo. Pagkatapos ay susuriin ng tanggapan ng prosecutor ang iyong reklamo at ebidensya upang ma-determine nila kung may probable cause para isampa ang kaso sa korte. Ang parusa para sa cyber libel ay 2 taon, 4 na buwan at 1 araw hanggang 8 years o kaya multa mula 40,000 pesos hanggang 1,200,000 pesos. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Sana i-share ang ating video kung nagustuhan ninyo. Maraming salamat po. Bye-bye.